Taklobi na lang ang sinupin manang.
Kana lang.
Okay, okay ko.
Kani iya man ni Jima.
Okay, guys.
Jen, imo man ni Jen ha.
Ako na te. Guys, busy kay mi sa putos dinhi na side.
Okay guys.
To sa rep, girip niya.
Kanang busy mi sa paglupot.
Nanay kay spaghetti? Aw, pa.
Busy mi sa mga lupot dinhi. Ani na side. Pili mo makaon or dili makaon. <laughs> Pasaw or pasaw sa tao.
Baboy, basta sa baboy.
<laughs>
Pasaw sa kuan iring.
Bibo, putos.
Bibong putos din eh.
Kayo pa, wala na tao na ni manglakaw po.
Nung sa mga gabi?
Wala mga tao.
Dili pwede na mag-atomog birthday na walay putos.
Laya man niya ba?
Dapat nagi putos. Dapat magbitbit na og silupin. Dili.
Potos.
<laughs> Kamulo ka tim nagasa ko mo to ni gabitbit og silupin.
Dapat nay nay living na silupin.
Oh.
Oh.
Oh, good. Asa mo karon uli Jason?
Kana Marijen.
Ah, sa Buna.
Mao po nin duha ka laki. Sige lang higda. Busy kayo mga call center. Sabot na ning isa call center sa ning isa pod. <laughs>
Ano may
Ang isa pod busy po si sig putos. So kanina ra na siya sig putos sa ay.
Unsa na weng?
Video.
Ah, video.
O pa kan.
Ingana, ingana man ko weng basta la putos. Bahalag way ako basta makaputos.
Mo ni siya sa atong fiesta bitaw nila te atong October. Diyos ko, ang mga tao giya nagbitbit ga putos Japon ga kaon na ga putos Japon ka.
Lagi bitaw weng daw.
Diyos ko.
Uban gani nga sa
Murag dako pa man te dako pa ang na-consume na putos kaysa gikaon ba.
Di naman ko ko ganahan sa kanang Di naman ko ganahan nga
Uban gani punuon nga yung plato.
Ay ako na ginahan.
ang kahuman ang pista niya napay ang kangabilin.
Mm.
Ko ganahan.
Di true, di ko ginahan mabilis ko hurot tanan oh.
Sigirip? Di ko ganahan sigirip sa mga pagkaon.
Ako ay ginahan jud ko mamutos o ginahan ko og kwan kanang mag kanang
Guys, dalong na lang ni guys ang sinugba guys.
Panghatag na ako.
Oh, guys.
Naman ako.
Uy, sayang masad kay na.
Kabalo ko na sa akong kinaya sa sagay ha. Balag way makakaon, wala makakaon basta makapanghatag.
Oh, basta basta hurot tanan. Hurot.
Ako ni guys ipakaon sa akong apo.
Mo na yung tawag na kwan to?
Ani kan Jima ni.
Balutin mo ako. Kasaron man to, di ba?
Balutin mo ako.
Anong balutin mo na?
Mari madera na gulid sa Berte.
Dili mo na balutin na term.
Ah, nagbuntang sila.
Ano na rin sa una.
Kani pong isa, ma, kani po isa guys, tanawa po ni isa guys, ganina ra sige ka og cake.
Kadali ba?
I will make a cupcake for you guys if you like and subscribe.
Oh guys, pa pasaw ni guys.
So enough na. That's the last one na ha. Okay, thank you guys. Thank you for the cake. Ano na yung cake karon? Oh, oy, uy. Sanda, that's bad ha.
Uy, ang akong kuan na ni anang ang pangalan sa ako para dala na ka ng
Somebody's eating pa that one. So guys, hindi na punta sa gawas. Tiwas.
Do, wala pa yung anak, do?
<clears throat>
Ah, Imo na do.
Na si Jason nagyanguyab. Say hi guys. Kaya tag hi guys. <laughs>
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. <laughs>
Ito dali kay nagamay ka ba?
Oh, kani siya kana D J I Osmo Pocket three.
Ah, mo na to imong gi-vlog.
Oh. Oh.
Kubot mi asa ka mo.
Oh. Wala gata sa akong pinalangga. Spoiled charot.
No.
Oh, Nicole man siya supportive kay sa vlog.
<laughs>
Char char gud vlog eh. Malay mo di may mo tang Elias di ay. Paspas kay Musaka, no?
Na-monetize na imo day?
Ha?
Na-monetize na imo?
Kuan magud ka nang kanang dili man ko hilig og public. Sa YouTube bang ko upload.
Ah, YouTube.
Ang kuan man gid mita kay dili dagan edits ba.
Ah, lagi kay mas dako daw YouTube.
Oh, sa YouTube ako ang. Dili ko sa Facebook.
Dagan na kayo nang gi-vlog no.
Hoy na daddy. Dapat vlog na tanan, pati si Uncle mag-vlog na sa di si Uncle. Mag-vlog na tantanan.
Nang hinog naman tagpanit.
Oh. Say hi guys.
Hi guys.
<laughs>
Hello guys.
Hello guys.
Hello guys, isa na nagdenduyan guys. <laughs> Guys, ano bang guys ano wala na yung term? <laughs> Dapat lahi na po ng linya ba?
Dumduma ang cherry panty ha.
Ha?
Makalimot ko. Gwapo ya pato to.
Sa
Kani guys, putos na po ni guys, lupot.
<laughs> Balutin mo ako.
Be! Bebe!
Fancy ni ano Sharon Cuneta.
Gwapo kaya pato to.
<laughs> Napay mo dito sa sulod.
<laughs> Lagi.
<laughs>
Kung naya mo ko sa simbahan, ito man ko sa dako. Ah, guwan ka?
Oh, ngit-ngit ka to inyong balay ron. Uban na lang sad ko.
Bye bye.
Uno na mo.
Hindi ka na.
Ama magsakay. Ay, amo mag agi.
Ay muli na mo? Nagdala mo ka mo sakyanan?
Oh, siya
Ay, ay nagdala ba niyo yung papa? Ah, sige.
Ay, pa-delete pa lang post. Akong ginawa na ito ba kay basi malis. Ma-depress si Joyce dito.
Ako na. Babay na.
Makuha gyud siya sa diretso si Joyce.
Lagi na.
Oh, sultay, ginaikot mo ko ni permi ko.
Lagi na, lagi na.
Ginaikot niya permi ba?
Umuha ka ba ni Bita?
Tanawa karon ka
Uy, ang imo sabi?
Happy birthday to you.
Oh, sticky makini.
Ay, ako sa rip.
Hmm.
Patay na, balutin mo ako.
Ayaw kalimti si Balutin. Uy, red wine oh. Wala mo inuman eh.
Napailit sa ni kadto.
Balik loob na ko, di na ko ng red wine. Sandra, careful de ha.
Ya, ay.
Happy birthday!
Bye, te.
Balutin mo ako. Kasama ko! Dali na!
Dali na! Dali na!
So dinha na na diha na undang atong live, atong video karon. So unya na pod. Babush.